Ang awit na ito ay ginagamit sa mga masasayang pagtitipon at pagdiriwang bilang pagsalubong at pagbati sa mga panauhin. Hinahalintulad ang mga panauhing kababaihan sa mga bulaklak na sampaguita at adalia na nagtataglay ng nakahahalinang ganda at bangong humahalimuyak.
Katulad mo'y sampaguita, bulaklak ka ng Adalia. Ang hinhin mo't iyong ganda, tunay nakahahalina. Muli mo pang hahawakan ang bulaklak na lagas sa tangkay. Ang hinhin mo't iyong ganda, bulaklak ka ng Adalia. Ay ay panayawit ni Adalia aking giliw. Ay ay sampaguita, bulaklak ka ng aking pagmamahal. Ako'y umawit ng bulaklak na nalagas sa tangkay. Ang hinhin mo't iyong ganda, bulaklak ka ng Adalia.
Ano pang hinihintay mo? I-scan ang QR code para sa karaoke version ng katutubong awit na ito. Halina at ating awitin ang mga katutubong awit sa lalawigan ng Bulacan.